Palagi siyang full charge. Palagi siya one hundred percent kahit hindi naman nagagamit. Pero hindi siya makapag-charge. Testingin natin, lagyan natin ng capacity tester natin, F X thirty-five. three point seven three volts lang ang nadedetect niyang voltahe. Sa kabila, three point seven three. Sa isa pa, three point seven three. Okay. So, mababa yung voltahe niya. Ang normal na U S B ay palaging five volts. Kagaya nito, five volt ang output nitong. Ito ay D I Y, ano lang din to. D I Y na power bank. Meron lang dalawang eighteen six fifty sa loob. Na beautiful, matagal na to. So, ito ay Moyu. Moyu eight thousand milliamp hour. eighteen thousand milliamp hour. Subukan nating kuhanin ang battery nito. At susubukan ko tong isang to. Mumurahin lang to. Ito ay pang power bank na wa-, waluhan ng battery na eighteen six fifty. So, ang plano ko, kunin ang battery nito at ilagay dito para mapakinabangan pa natin. So, murang solusyon lang to. Na-testing ko na to gamit ang eighteen six fifty. So, ayan, nakaparallel lang lahat ng battery niyan. Makita natin yung bus bar niya, dire-diretso lang. Ah. Harang itim lang yan. Lahat sila may nakalagay negative tsaka positive symbol. Ayan. So, nakaparallel lang. Kahit saan natin ilagay yung battery dyan, gagana na yan. Pag chinek natin to sa F X thirty-five, meron tayo ditong out two, out one. Okay. Yan o. Minadetect agad tayong five point one eight volt. Sa kabila ay ganun din. Mamaya na natin tingnan kung kaya nito ang mga two amps. Hindi ko sigurado sa spec kung two amps kaya nito. Okay, so buksan muna natin itong isa. Kunin natin ang battery, tapos ilipat natin dun. Ganun lang kasimple. So paano kung wala kayong capacity tester kapares nito? So mapapansin nyo sa cellphone, hindi siya makakapag-charge. O kaya minsan naman, kung nakapatay yung phone kapares nito, maglalabas ng lalabas yung logo niya. Paulit-ulit lang. So parang nag-, magcha-charge, mabubuhay yung screen dahil na-detect niya yung voltahe tapos hindi naman magtutuloy yung charge. Dapat yan dire-diretso kapares nito. So pag pinindot mo siya, hindi na siya naglo-loop sa charging. So ang mangyayari, magdi-diskarga pa yan imbis na magkarga. Okay, buksan natin to. Mukhang wala siyang bukasan, mukhang pinupuwersa lang to.
Ayun o, sira o. So, sa tingin ko, tinamaan ko to pagbukas ko dito. <laughs> So, ito ay one, two, three, four, five. Limang battery na eighteen six fifty. Ayun, tanggal ko na yung battery. Meron tayong limang battery. Nakaparallel lang yan. Positive sa positive, negative sa negative. So, ingat tayo sa lithium ion battery. Check natin ang voltahe. Ito ang negative at ito ang positive. Meron tayong four point two volt. So, sa lithium ion na battery, ang voltage range nito ay nominal volt sa three point seven volt o three point six. Tapos, ang full charge nito, kung pagbabasehan natin ang voltahe ay four point two volts. So, tama naman yung ini-indicate niya. Yung charging nito tsaka indication tama pa. Hindi lang siya makapag-charge ng ibang gadget. Okay? Magkasama pa rin yung dalawa tsaka yung tatlo. So, gusto ko pa itong paghiwa-hiwalayin para matest isa-isa. Para malaman natin kung may dead cell. Pero sa tingin ko wala naman. Kasi kung may dead cell to, automatic to magdi-discharge. So, ang test lang naman ay hayaan natin siya naka-charge na matagal. O kaya may nag-open ditong cell, nag-init, mag-open yung protection niyan, C I D. May C I D yan na parang check valve, pag sobrang init, magdi-disconnect yung positive niya. Sa tingin ko wala naman kasi magkakaroon niya ng discoloration. So, kaya ang maipapayo ko dito, iwanan na natin to ganito. Yung negative magkakasama ng tatlo, tsaka yung dalawa, tsaka dito. Para mas maganda yung connection niya sa kanyang bahay. Okay? So, observe lang natin dito ang polarity. Kagaya nito. Ito ang positive palagi, yung may insulation tape dito. O kaya pag tingnan natin sa gilid, meron siyang parang leeg. Okay? So, ito ang positive, ayun ang negative. So, pag ganito yan. Tapos, ito rin. Ito ang positive. Ito ang negative. Okay? So, usod pala natin ito dito para malapit sila sa board. Okay. Tapos, double check, triple check. Good. So, ayan. So, sa ganitong setup, meron pa tayong slot na tatlo. So, hindi ko marerekomenda na haluan natin sila ng ibang battery. Kung apatan lang yung sira nyong battery bank, apat lang lagay nyo dito. Kung lima lang, lima lang. Okay? Pero check nyo rin na kung makakita kayo ng mga discoloration sa battery, ay mas magandang paghiwa-hiwalayin at testerin isa-isa. Okay? So to, mukhang wala naman tama ang battery board talaga ang tama. Kaya hindi ko na ginawa para mas maganda yung connection natin dito. Kung may sumablay man isa, meron pa rin tatlong magkakasama. Okay? Yung glue nyo nga, hindi ko matanggal, ang tigas. Tingnan natin kung kukover pag nandyan yung glue. Huwag na muna natin coveran. So, huwag nyo na haluan ng ibang battery. Pwedeng haluan. Halimbawa, meron kayong dalawang battery pack na identical. Pero, dapat kasi yung voltahe nila halos magkakamukha. So, ito magkakasama sila antimano, ay magkakamukha yan. Kung haluan nyo ng ibang battery, na halimbawa, dalawang set yung battery bank nyo, ilalagay nyo sa isa, siguraduhin nyo na halos pare-parehas yung battery level nila o yung voltahe. Okay? Testingin natin. Okay, hindi siya nag-on kusa. Kailangan natin pindutin tong on button na to. And meron tayong five point one nine volt. Tingnan natin kung saan magko-collapse yung kanyang voltahe. Meron tayong five hundred milliamps o zero point five amps. So yan, nakatest na yan. Meron tayong kulay asul dito sa output. Tataasan ko lang. So one ampere, walang problema. hundred percent pa rin siya, okay. Mukhang mata-, mukhang makunat naman tong battery na to. Sa taasan natin sa one point five amps. Yun, nag-drop ng four point nine nine volt. Pero wala pa rin problema yan. Taasan pa natin. two ampere lang, okay na to eh. Andaran pa natin, walang problema yan. two ampere, kayang-kaya. Okay. Taasan pa natin konti. two point two, two point three. Wow. two point five ampere. four point eight six volt. Pwede na, pwede na. two amps lang, pwede na yun. Malakas na to. Okay. Tapos yung isang slot. Okay, hindi ko pala inop yung, hindi ko pala inop. Isang slot. Sa two amps tayo, five point one six volt. On natin. Bakit ayaw? Ano, collapse na, namatay na pala. On natin. five point one eight volt. On natin sa two amps. Hmm. Baba natin ang amperahe. one point four. Okay. one point five. Taasan natin.
So, mas sensitive tong isang to ah. So, okay na tong power bank na to. Gumagana na siya. So, nga pala, pre-order to nung in-order ko, no? Medyo matagal to dumating, pero ang mura lang nito. Nasa one hundred pesos lang yata to. O wala pa. Ilalak ko na to. So, so ang klase nito, pag nag-lock to, parang masisira na rin. Kapares nitong isa. Pares sila ng locking mechanism mo. Hmm, pares sila ng locking mechanism. So, ilalak ko na to. Pipindutan tayo dito. Double click. May dalawang ilaw. Double click ulit. Patay. So, typical na power bank. Ngayon, gamit ang isang power bank sa power bank, i-discharge test ko to o i-capacity test ko sa one point five ampere. At titingnan ko yung capacity. So, full charge yan. one hundred percent. And meron siyang nakalagay na discharge. Okay. Meron pala akong nababasa dun sa baba. Kung nakikita sa ating camera, five volt one ampere yung nasalpakan ko. <laughs> Ayun, no? five volt one ampere. Patay natin to. Pag dito sa kabila, five volt two ampere. So, one ampere tsaka two ampere output pala to. Pero lumalagpas ng two ampere tsaka lumalagpas ng one ampere. Sa two ampere ako nagtest ng one point five. Tingnan natin kung ano yung capacity nito. Kung sulit ba yung pagbili ko ng case. Kung usable pa yung kanyang battery pack. O yung mga battery niya. Balikan na lang natin to. Tapos na siya. Meron tayong eight point seven five A H. eight point seven five A H. So magagamit pa tong power bank na to. So kaysa hindi siya totoong hindi siya totoong eighteen thousand milliamp hour. O maaring matagal na to kaya mababa na yung ano ng battery niya, yung capacity ng battery. Pero at least yung sirang power bank magagamit pa natin kahit itong bagong board na to. So ayan, sira lang yung board niya kaya okay na to. Makakapag-charge pa to ng average na dalawang cellphone kung full charge siya. Okay, charge ko na lang to. Tapos kung ang power bank nyo naman, ang battery ang sira, buo naman yung board. So mas marirecommend ako yung isang ginawa ko dun sa isa kong power bank. Palitan ko yung battery gamit yung mga laptop battery naman. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood at sana nagustuhan itong video na to. Maligayang bagong taon po sa ating lahat. Paalam!